Hong Kong surplus mga kaprok ito. Ayoko ng location niya. Katabi lang siya ng Astrotel ito. Dito sa may monumento. Ma malapit sa may Monumento Circle ay yung kabila. At malapit din sa may ng overpass. Isang panibagong araw at panibagong vlog na naman mga kaprok. Uh, dito tayo ulit sa may bandang monumento. Malapit lang sa circle. Sa isang ukay-ukay ito sa mga Hong Kong surplus, sa mga sapatos at iba-ibang mga kuna items mga kaprok. Mag-update lang tayo ng mga kunang sapatos nila dito. Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung location. Okay, ito mga kaprok. Katabi lang ito ng Astrotel. Ito yung kanang ukay-ukay. Ayan, may mga naka fifty percent sila. Mga kanang sapatos, twenty percent. Malapit lang ito sa may Monumento Circle. Ayan. Ito yung kanang ukay-ukay. Ayan. Samahan niyo ako pumasok tayo. Patapat siya ng Araneta Square. Ayan, sa kanan ng Dunkin' Donut. Patapat din ng Pure Gold at ng Overpass. Ayan mga kaprok. Uh, sell siya mga kaprok ng twenty percent off. Ayan. Yung adult shoes, saka yung cap, backpack, saka blanket. Ayan, twenty percent off. Ayan. At pasok tayo sa loob, samahan niyo ako. Ito mga kaprok ba? Oh, dami stock nila naman sapatos dito mga kaprok. Ayan. Marami kayong ma mapipili rito. Oh. Sa dami ng sapatos, mag sasalawahan kayo kung ano lang mga bibili nyo. Ayan, ah. Iba-ibang mga branded ng sapatos. Hindi lang sapatos, ah. Meron din silang mga ng bag. Ayan, mga pang travel bag at may pang hand carry. Hanggang sa dulo doon mga kaprok. May, meron hanggang kabila yung kanang sapatos. Eh. Ayun, sa kabila. Meron pa mga kap. Tuloy ang ating pagbablog mga kaprok. Ako'y humihingi sa inyo ng konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, Prok T V. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ayan, baka po pwede po pakisubscribe na lang. At pakipindot na rin ang bell button para maging update kayo sa aking mga susunod na i-upload na video. Ayan, at paki-like and share. Maraming maraming po salamat. Start tayo mga kaprok. Ibang branded na sapatos to. Milit naman ng kanito. Pero uh, maganda rin ng kanito. Makinis pa to. Maganda yung tela niya, malambot ah. Pwede siyang kan mga kaprok. Running shoes. Pang ilalim niya, oh, kapal oh. Walang pudpud. Solid to. Oh. Insole niya, ayan, kompleto pa. Size niya. Check natin yung size. Wala. Size ten ang size nito mga kaprok. Ang price nito, nine hundred ang price lang nito mga kaprok. Less pa ito ng twenty percent. Oh. Ayan oh. Solid pa ito. Pwedeng pwede pa ito mga kaprok. Oh. Pwede pumasok sa trabaho, pang harabas, pang araw-araw, pang outdoor. Ito mga kanito mga kaprok, mga Hong Kong surplus to. Oh. Ito Nike oh. Ang ganda nitong Nike nito ah. Makinis pa siya oh. Nike na Nike Run Swift oh. Pang ilalim niya, ang kapal ng pang ilalim niya oh. Walang pudpud oh. Price nito one thousand ang price ah. May less no ng twenty percent, magiging eight hundred na lang ang price nito. Size eight ang size nitong mga kaprok ah. one thousand ang price, ayan. Less ng twenty percent. Ayan dito Adidas na Cloudfoam Comfort oh. Makinis pa rin ito mga kaprok. Solid pa itong Adidas nito. Oh. Ang ganda ng tela niya. Wala siyang punit. Wala siyang damage. So pang ilalim, makapal oh. Walang pudpud. one thousand three hundred ang price naman ito. Less ng twenty percent. Check natin yung size. Ayun. seven point five ang size niya mga kaprok. Kompleto pa yung insole niya. Wala pang issue. Solid na solid dito mga kaprok. one thousand three hundred. May bawas pa ito ng twenty percent. Meron dito ng Nike oh. Okay pa, tumara ka. Solid pa to, wala siyang punit mga kaprok, wala siyang damage. So one thousand five hundred naman ang price ito. Pang ilalim niya, kapal pa oh. one thousand five hundred less ng twenty percent. Check natin yung size niya. Size eleven ang size nito mga kaprok. Insole niya, andyan kompleto pa. Walang walang issue. Ayan oh. one thousand five hundred less ng twenty percent. Another na Adidas. Ganda te-, tela nito, lead, leather. Oh. Leather yung kanang tela niya. Bago pa to. Hmm. Bago pa to Adidas nito mga kaprok. Oh. Hmm. At ilalim niya kapal. Oh. Wala, wala pang ganang pudpud. Oh. Check natin yung size niya. seven point five ang size nito mga kaprok. Insole niya, ayan, kompleto pa. Wala pang issue. Ayan, baka magustuhan nyo, one thousand five hundred less ng twenty percent. Panalo ka dito mga kaprok. Oh. Mura na itong one thousand five hundred nito. Bago pa eh. Oh. Makinis pa siya, wala siyang damage. Oh. one thousand five hundred less ng twenty percent. Meron dito, ibang branded naman na sapatos to. May gamosa siya. Combination na ito. Maganda rin tela niya, malambot din.
What, ah, kon, napakababa ng price nito mga kaprok. Oh. nine hundred ang price niya. May bawas pa ito ng twenty percent. Oh. Pang ilalim niya. Oh. Solid pa. Insole, ayan, kompleto pa. Oh. Check natin yung size niya. seven point five ang size nito mga kaprok. Oh. seven point five, oh. nine hundred ang price, less than twenty percent. Ito, another na Adidas Continental. Wala pa kamura din ito, oh. one thousand ang price lang dito mga kaprok. Oh. one thousand less pa ng twenty percent, oh. Wala siyang damage mga kaprok, wala siyang punit, oh. Solid pa ito. Finish pa siya, oh. Yung pang ilalim niya makapal pa, oh. Kaya baka magustuhan nyo. one thousand ang price. Less than twenty percent. Oh. Check natin yung size. Oh, size seven. Ayan, baka makasize nyo na ito. Size seven, one thousand to. May bawas pa ng twenty percent. Meron dito New Balance, oh. Bago pa rin itong New Balance na ito mga kaprok, oh. Bago pa. Wala siyang punit, oh. Makinis siya. one thousand five hundred ang price nito. Eh, may bawas pa ito ng pailalim niya na twenty percent. O insole niya, ayan, kompleto pa. Wala pang issue. Check lang natin yung size niya. Size seven, ayan, makakasize niya na, oh. Solid pa ito, one thousand five hundred, may bawas pa ito ng twenty percent. Oh. New Balance. Ito, sapato Adidas, ah, Nike, oh. Oh, pwedeng running shoes to. Eh, bago pa to, bago-bago pa to. Makinis pa siya. Papang ilalim, okay pa naman yung pang ilalim niya. nine hundred ang price ha, less than twenty percent. Check natin yung size niya. Size eight ang size nito mga kapro. Insole andyan, kompleto pa, wala pang issue. Makinis pa. Condition pa, solid pa ito mga kapro ko. nine hundred ang price, less than twenty percent. Meron din dito, Adidas na Cloud Phone. Bago pa itong Cloud Phone na Adidas nito mga kapro. Ang price nito, one thousand one hundred. Eh, pang ilalim niya, okay pa naman yung pang ilalim niya, solid pa, oh. Insole, andyan pa, kompleto pa, wala pang issue. Check natin yung size. seven point five ang size nito mga kapro. Ah, baka magustuhan niya, one thousand one hundred, less pa ito ng twenty percent. Ito, may solid na New Balance dito. Ang ganda, ang ganda naman ng colorway nito, oh. Luntian. Bago pa, oh. Suede ang tela. Gumusa, ayan.
eight hundred ang price nito mga kaprok. May bawas pa twenty percent. Ayan. Pang-ilalim, oh, may spike pa yung pang-ilalim niya, oh. Solid pa yung pang-ilalim nito mga kaprok. Oh. Ayan pa yung kanang New Balance saka logo. Oh. Check natin yung size. Hmm. five point five lang size ito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo. eight hundred ang price, may bawas pa ito ng twenty percent. Meron dito big size na Nike na downshifter ito mga kaprok. Oh. Bago pa rin siya. Oh. Ayan. Oh. Ganda ng kanya, tela niya malambot oh. Eh. Hindi masakit sa paa ito. Hmm. Pag ilalim, ayan. Oh. Kapal pa na pa ilalim, ang condition pa. Solid pa yung pailalim niya. Oh, running shoes siya. Insole, ayan, kompleto pa, wala pang issue. Check lang natin yung size niya. ten point five ang size ito mga kaprok. ten point five. one five ang price. May bawas pa ito ng twenty percent. Oh. Meron dito Adidas. Oh. Adidas. Leather ang kanya, leather yung tela niya. Oh. May sintas na siya, meron pa siyang zipper dito sa side nito mga kaprok. Oh. Ayan pa, solid pa ito, makinis pa siya, wala pa siya dito. Pag ilalim niya, okay pa naman, makapal pa. one thousand six hundred ang price nito mga kapro. Uh, less pa ito ng twenty percent. Insole andyan, no? Kompleto pa. Wala pang issue, wala pang damage siya. Check natin yung size. Size ten ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. Size ten, no? one thousand six hundred ang price. Less ng twenty percent. Dito, ibang branded na sapatos. Oh. Dime six, oh. Dime six ba yun? Dime six. Ganda ng colorway niya. Oh. Makinis pa ito. Wala siyang punit mga kapro. Ang ganda rin ng style ito. Oh. Ang ganda ng colorway niya. Pang ilalim, oh. Solid. Solid ng pang ilalim niya. Oh. Walang pudpud, oh. one thousand five hundred naman ang price nito. Less than twenty percent. Insole niya, niya kompleto pala pang issue. Check natin yung size. eight point five ang size nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. one thousand five hundred less ng twenty percent. Dito solid na Air Max ito mga kapro ko. Solid pa itong Air Max na ito bago pa siya. Oh. Wala siyang punit ito mga. Hmm? Pang color niya, pambabae ang kulay nito mga kapro. Pa ilalim niya, oh. Solid pa, oh. Oh, ang pudpud. one thousand three hundred ang price, less ng twenty percent. Check natin yung size niya. Size eight ang size ito mga kapro, kaya baka magustuhan nyo. one thousand three hundred, oh. Air Max sa Nike. one thousand three hundred less ng twenty percent. Ito, meron dito Nike, oh. Ang cute naman ng kulay. Ang ganda ng colorway dito mga kapro. Pang babae, ano to, small size. Ayan, oh.
Ganda ng kanya. Solid pa ito. Kundi, oh, makinis pa siya. Wala siyang punit mga kaprok. Pailalim niya, makapal pa. Oh. one thousand three hundred ang price nito mga kaprok. Less than twenty percent. Check natin yung size niya. seven point five ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. one thousand three hundred less ng twenty percent. Hindi lang sapatos ang mabibili nyo rito mga kaprok. At yung, yung mga bag nila dito, naka-sales din ng twenty percent. Eh. Ayan. Ito, dito, dito, may ito, may mga kanto. four hundred, no? Ayan. Ito, Nike. Okay pa rin ito mga kaprok. Oh. Ay, pailalim niya, makapal pa. Oh. Nike Air. one thousand naman ang price nito. Oh. Ito, medyo may dumi lang dito sa side nito. Ayan. Malilinis naman yan. Eh. I-install niya, yan, kompleto pa naman. Ah. Just do it, Nike. Check natin yung size. Size eight ang size nito mga kaprok, ha. one thousand ang price, less ng twenty percent. Dito, Adidas na Climacool. Ito. Iba naman ang kanito, swelas ito. Taas din ang swelas niya. Oh, solid pa pa ilalim niya. Walang pudpud. Bago pa ito. Ayan. one thousand one hundred naman ang price ito. Oh, kompleto pa yung insole niya. Wala pa yung issue. Size eight naman ang size nito. Less ng ito ah. Size eight ang size. Ayan, oh, one thousand one hundred ang price, less ng twenty percent. Another na Nike Worldwide. Price niya one thousand three hundred, less ng twenty percent. Yung pang ilalim niya, okay pa naman, makapal pa. Wala nga ng pudpud, no? one thousand three hundred ang price, less ng twenty percent. Check natin yung size niya. seven point five ang size nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. one thousand three hundred ang price, less ng twenty percent. Another na Nike Air Max. Makinis pa siya, wala siyang damage, wala siyang punit mga kapal, oh. Ay, pag ilalim niya, ang kapal pa, oh. Ayan, oh. Baka magustuhan nyo ito. Pwede siyang pumasok, oh. Pang outdoor. Ang price niya, one thousand, less pa ng twenty percent. No? Insole niya, yan, kompleto pa, wala pa issue. Check natin yung size niya. Oh, seven point five ang size nito mga kaprok na. one thousand ang price niya, less ng twenty percent. Meron dito, oh, running system mga kaprok. Oh. Pambabaeng kulay ito. Ang ganda rin ng colorway niya. Oh. nine hundred ang price nito mga kaprok. May bawas pa ito ng twenty percent. Ganda ng kulay niya. Nike Free. Okay, pag ilalim niya. Oh. Solid pa. Oh. Nagre-reflect yung kulay niya. Oh. Check. Insole, oh, niya, kompleto pa. Oh.
seven point five ang size lang ito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo. nine hundred ang price, less pa ng twenty percent. Na Nike big size ito mga kaprok. Nike na downshifter. Makinis pa siya bago pa ito mga kaprok. Ganda ng tela niya, malambot na. Uh, running system. Pang ilalim mo. Solid pa oh. one thousand five hundred, uh, six, one thousand six hundred ang price niya, less ng twenty percent. Size. Size nine ang size niya. one thousand six hundred ang price, less pa ng twenty percent. Ito meron ditong New Balance, pambabae naman ito mga kaprok. Small size lang. Bago pa rin, makinis pa siya. Oh. Gamosa, may kuwan ng gamosa ang tela niya. Oh. Eh, ilalim niya, oh, kapal pa oh. Walang ganang pudpud siya. Check natin size. six point five ang size mga kaprok. six point five ang size niya. Ang price niya one thousand two hundred. Less pa ng twenty percent. Another na Nike Air. Ito, condition pa ito mga kaprok. Makinis pa siya. Wala siyang damage sa lampo nito. Ganda tela niya, malambot ah. Style ito eh, parang Air Max oh. Yung pag ilalim niya, kapal pa oh. Condition pa, solid pa pa ilalim niya eh. Price naman ito, oh, napakamura nito mga kaprok oh. eight hundred na lang ang price nito, may bawas pa ito ng twenty percent oh, bagay. Check natin yung size niya. seven point five ang size. Another na Nike Air. Ito bago pa itong Nike Air nito mga kaprok oh. Tinis pa siya oh. Ilalim yung kapal pa oh. one thousand two hundred ang price nito mga kaprok. Napakamura nito oh. May bawas pa ito ng twenty percent. Check natin yung size. Size eight ang size nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. one thousand two hundred ang price niya. May bawas pa ito ng twenty percent. Ito may ginaya itong ano. New Jumper. Parang kalogo ng New Balance. Ah. New Jumper. Bago pa ito mga kapro. Parang hindi pa nagamit ito eh. six hundred naman ang price nito. Ayan, baka magustuhan nyo ito. six hundred lang. Style ito New Balance. Oh. Ayan pang ilalim niya. Oh. Okay pa naman yung pang ilalim niya. six hundred. May bawas pa ito ng oh, made in Korea din pala ito mga kapro. Kaya no? New Jumper made in Korea. Check natin yung size niya. Wala lang nakalagay kung anong magkano size nito. Pero sa tansya ko lang ito mga kapro, size seven ang size niya. six hundred ang price, less pa ito ng twenty percent. Meron dito big size na Adidas. Oh. Solid pa ito Adidas nito. Makinis pa siya. Ayan oh.
Ang price naman ito, one thousand seven hundred, less pa ito ng twenty percent mga kaprok. Pang ilalim niya, oh. Okay pa may pang ilalim niya. Continental, Adidas Continental. Check natin size. Walang nakalagay kung anong size ito mga kaprok. Pero sa tansya ko lang ito, mga size eleven ang size niya. Adidas, Adidas din to. Adidas. Bago pa to Adidas nito. Parang hindi pa nagamit ah. Hmm. one thousand five hundred naman ang price nito. May bawas pa ito ng twenty percent. Ang pailalim, makapal pa oh. Hmm. Size niya. Check natin yung size niya. seven point five ang size mga kapro. Eh baka magustuhan nyo. Pamasok sa trabaho, pang outdoor oh. Ayan. Solid pa ito. one thousand five hundred, may bawas pa ito ng twenty percent. Ito meron dito na New Balance. Ayan. Okay pa, condition pa itong New Balance nito. nine hundred ang price nito mga kapro. Check natin yung size niya. Size six ang size nito mga kapro. Size six, ayan. nine hundred ang price, less pa ng twenty percent. Ay, pang ilalim niya, okay pa naman yung pang ilalim niya. Solid pa. Wala pang ganang pudpud, no? Meron dito, no? Pila, oh. Bago pa itong pila na ito, parang hindi pa nagamit siya mga kapro ko. one thousand four hundred naman ang price ito. Less pa ito ng twenty percent. Ay, pang ilalim niya, oh. Solid pa, makapal pa, wala pang ganang pudpud, oh. Check natin yung size. six point five ang size nito mga kaprok, six point five. Ito ibang branded naman na sapatos ito. Running shoes siya mga kaprok. Oh. Ang ganda rin ang kanya, style niya. Oh. Yung tela niya, malambot yung tela niya. Hindi sa hindi sasakit ang paa mo rito pag ikaw nagsuot ito mga kaprok. Ayan. Yung pang ilalim niya. Okay pa naman yung pang ilalim niya. Disente ang tatak nito mga kaprok. Running shoes, ayan. one thousand three hundred ang price niya. May bawas pa ito ng twenty percent. Insole, ayan. Okay pa may insole niya. Size niya. nine point five ang size mga kaprok. nine point five. Ayan, baka magustuhan nyo. Ito, meron dito Nike. Oh. Ang cute naman ng Nike nito. Oh. Ganda na ng style din niya. Oh. Bago pa rin ito mga kaprok. Oh. nine hundred ang price nito. Less pa ng twenty percent na ba? Solid pa oh. Walang punit, walang damage. Oh. Pangilalim niya, makapal pa oh. Kaya baka magustuhan nyo, nine hundred ang price, less than twenty percent. No? Insole niya, yan, kompleto pa, wala pang issue. Check natin yung size niya. six point five ang size, eh, baka ma baka ka-size nyo na ito sa halaga nine hundred, oh. Okay patong ko na ito. Itong Nike na ito. Oh.
Another na Nike Air. Okay pa rin to mga kaprok. Eh. Makinis pa rin siya. Wala siyang damage. Oh. Hmm. Oh, pangilalim, makapal pa oh. Walang ganang pudpud. one thousand three hundred naman ang price ito. May bawas pa ito ng twenty percent. Check natin yung size niya. Oh, wala. Wala na yung kan. Pero sa tansya ko lang to, size nine lang ang size nito mga kaprok. Another na Nike na Air Max. Makinis pa rin siya oh. Wala siyang damage oh. Wala siyang punit. one thousand two hundred ang price. May bawas pa ito ng twenty percent. Ng pang-ilalim niya, kapal pa oh. Walang ganong pudpud oh. Ayan, baka magustuhan nyo. Check lang natin yung size niya. Pwede yung pumasok sa trabaho, pang outdoor. Ayan. Gamit araw-araw. Check natin yung size niya. Size eight ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. Na Nike. Ito, okay pa to. Wala siyang damage mga kaprok. Oh. Ang ganda rin ng tela niya. Malambot ang tela nito. Eh, oh. Pag ilalim niya, kapal pa. Oh. Wala ganang pudpud siya. Ayan. one thousand five hundred ang price niya. May less pa ito ng twenty percent. Ah. Check natin yung size niya. Ayan. Size eight ang size ito mga kaprok ha. Ayan, baka magustuhan nyo. one thousand five hundred ang price, less ng twenty percent. To. Ito, another na A six. Maganda rin ng konto. Col-, colorway nito. Oh. Okay pa rin ito mukhang A six nito. Makinis siya. Wala siyang punit ito mga kaprok. Oh. Pailalim niya. Parang, parang di pa nagamit ah. Parang di okay okay ah. Oh. Price niya one thousand five hundred. May bawas pa ito ng twenty percent. Check natin yung size niya. nine point five ang size nito mga kaprok. Insole, andyan kompleto pa. Wala pang issue. nine point five ang size ayan. one thousand five hundred na ang price. Less pa ng twenty percent. Meron din sila mga kan dito mga kaprok, ay mga cup. Iba-ibang mga kan ng design. Iba-ibang kan ng mga tatak. Meron din sila sa dito mga small size, pambatang size mga sapatos. At meron din sandals ayun. Eh, hindi natin maiisa-isa yung mga sapatos mga kaprok. Hindi natin ma-reveal sa dami niya. Eh, pasyal lang, pasyalan nyo na lang. Puntahan nyo lang dito mga kaprok, dito sa may monumento. Malapit sa Monumento Circle, katabi ng Astrotel. Ito. Mga Hong Kong surplus. Dami, ang dami kayo pagpipilian ng mga sapatos dito, mga condition pa, mga solid pa. Ayan, mga hanggang doon sa kabila, oh, hanggang doon sapatos. Oh. Oh, Nike na Cortez. one thousand two hundred naman ang price ito, mga Nike Cortez.
Eh, may bawas pa ito ng twenty percent yung one thousand two hundred. Ang issue lang ito mga kaprok, wala siyang, wala na yung original na insole niya. Check lang natin yung size niya. Eh, baka magustuhan nyo lang. Size eight ang size niya mga kaprok. Ayan. one thousand two hundred less ng twenty percent. Wala lang na yung original na insole. Meron dito ito. Kahit bago pa itong pala ito, Vans na ito. Oh. Solid pa itong Vans na ito. one thousand five hundred ang price niya, less ng twenty percent. Yung pang-ilalim niya, kapal pa oh. Wala siyang damage, wala siyang punit. Oh. Small size lang, check lang natin yung size niya. five point five ang size nito mga kapro. Kaya makaka-size niyo na oh. one thousand five hundred, may bawas pa ito ng twenty percent. Meron dito, bago pa itong Balenciaga nito mga kapro. Oh. Solid itong Balenciaga nito. Abad. Heavy duty, yung kapal ng pangilalim niya oh. one thousand lang ang price nito. Oh. one thousand, may bawas pa ito ng twenty percent. Oh. Makinis pa siya oh. Wala siyang damage. Balenciaga, check lang natin yung size niya. Size ko lahat mga kaprok. Size six ang size niya. Size six. Nike Challenger. Ang ganda ng kanya. Colorway. Pangilalim. Okay pa naman yung pangilalim niya. one thousand ang price nito mga kaprok. Less pa ito ng twenty percent. Ang check natin yung size. nine point five ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. one thousand ang price, less pa ng twenty percent. Pamasok sa trabaho, pang outdoor. Ayan. Meron ditong Puma. Oh. Okay rin itong Puma nito. Oh. Makinis pa rin siya. Solid pa itong Puma nito. Wala siyang damage mga kapro. Pang ilalim, oh. Kapal pa, makapal pa yung pang ilalim niya. Walang ganang pudpud siya. Oh. one thousand two hundred ang price naman ito. Less pa ito ng twenty percent. Oh. one thousand two hundred ang price. Check natin size. Uh, size. Size eight ang size niya. Ayan, baka magustuhan niya mga kaprok. Meron dito na Nike na downshifter. Running system mga kaprok. Oh. Okay pa ito. Makinis pa rin siya. Wala siyang damage. Wala siyang punit. Okay, pailalim niya. Parang hindi pa siya nagamit. Eh. one thousand seven hundred naman ang price ito. May less pa ito ng twenty percent. Check natin yung size. nine point five ang size niya mga kaprok. Ayan. Okay, okay.
Welcome to Kay Char.
Ayan, ipas. Okay, okay. Shoutout na, shoutout.
Oh, may percent tayo. May twenty percent off discount po tayo, sir.
Bye.
Ma'am, pasok kayo dito.
Ayan. Saan matatagpuan?
Sa ano po, malapit po tayo sa may Astrotel. Sa ilalim po ng Astrotel.
Ay. Ayan, thank you.
Near Puregold po.
Thank you.
Come and visit us, everyone.